Yan, ang daming ubi guys. So yung tuyo na yung mga dahon is pwede na nating kalkalin. Pwede nang kainin. Ayan. Ayan, nakikita nyo ba to guys? So matagal na siyang patay na yung puno. So masarap na to guys kainin bago siya tumubo ulit. Ayan, ito yung puno ng ubi guys. Oh. Ito yung dahon. Yan, sa kabila to guys. So ito, pwede na nating kalkalin. Ayan, so nasugatan guys. So kita nyo ang ganda ng ubi guys. So purple. Maraming variety naman yung ubi. Ang iba is puti. So meron dito siyang bunga guys. Ayan. So ayan, ang ganda oh. No? Sugatan siya. Maganda kasi yung basa pa yung ano, para hindi masyadong matigas ang lupa. Baka malaki, hingi tayo ng tulong sa anak ko pag malaki yung ubi. Ang daming ubi dito sa ano ni tinutuluyan namin.
Tingnan purple.
Ayan, dami siya. Laki guys. Ayan, laki niya guys. Oh. Pag malaki to guys at hindi ko kaya is hingi tayo ng tulong. <laughs> Ayaw, ayaw, ayaw. Huwag mong sugatan.
Ay, kaptur kita.
Ah, medyo malaki ito, malalim. Ayan, hihingi tayo ng tulong guys kasi medyo malaki yung ubi at saka malalim guys. Hindi ko kaya. O, tingnan nyo guys, oh. Laki niya oh. Yan. Oh, ganda oh.
Medyo ano pa eh, matigas pa, so it means na malalim siya. Mahaba. Mahaba pa yung ubi guys. So hingi tayo ng tulong sa anak ko. Ayan, so ang dami guys. So meron pa oh. Ayan. So hingi tayo ng tulong oh. Laki eh. Ayan. Ito siya oh. Ayan. Ang dami oh. So tawagin ko yung anak ko guys at siya yung mag-continue nito. Yan. So ito sa isang puno lang guys, no? So stop muna tayo kasi mainit. Grabing dami nila oh. Yan, ganda. Kasi tapol. Yan, sarap ng ubi. Ang dami. Lagay mo sa balde. <laughs> Yan, halos isang balde guys, no? Sa isang punuan lang ng ubi. Dami guys. Daming biyaya. Ayan, so ang dami. Sarap to. Gawing ubi at saka makapuno guys. Sarap to i-candy. Hugasan na natin. Ang dami oh. Isang punuan lang to guys. Nice. Wala na ubi.
Mas!
Tapol.
Mga ubi ko. Pinalaman na.
Ito guys. Tapol na tapol. Yan. So, hindi tayo tapos.
Kabaddi deep deep solid dog.
Ayan, linis na. Alam niyo guys, pag wala kang gloves, makati ito yung ano niya, yung dagta niya o yung design. Ayan, ang dami nating ubi guys. Hugasan natin.
Ma? Pwede ba din? Ano, nanisip ba? Ma? Lang. Kung dako upunan, kung gamay ang upunan, kalo, kung lapit mo, kailangan maya pa yung nga pala. Hindi na mo mukha.
Natin guys, masarap na ube, yummy yummy.
Ha?
Super soft. Sarap. Super labo. Super sarap.
First I come to